But guys, eh, paano kung may babae nanonood? Magandang araw muli sa inyong lahat. May kakausapin tayo. Si Leni, yung kakambing. So, kumusta ng politika after nung natalo? No comment daw, gumanon eh. Ganun talaga ang buhay. Pag natalo, tuloy lang ng laban. Aba, binabaliwala lang ako oh. Pakamot-kamot pa. Uy, humidila pa. Wala. Ano daw siya? Na-stress na daw siya, panay tali na lang daw yung ginagawa sa kanya. Wala daw talaga. Kailan daw habaan yung tali para makalayo siya.
Ayan, ayan.
Na siya. Ayaw niya magsalita, no comment daw. Yun lang. Bye, Leni.